Hi mga kumare kong expired, tara samahan niyo ako at magluto tayo ng hipon na bagoong. Nga pala mga mare, maaga pala kami kaninang gumising kasi pumunta kami ng Saud kasi every Wednesday may saud dito sa amin lugar. Yung saud mga kumare is Tiangge. Tiangge sa Tagalog mga mare, sa mga hindi nakakaintindi ng, ng saud is Tiangge. At tara na nga mga mare, balik tayo sa pagluluto. <clears throat> Sa part na yan mga mare, nagigisa muna ako ng sibuyas, tapos bawang. And then linagay na natin yung ating bagoong na alamang. Alamang ba yung tawag dyan? Hindi ko alam. Basta hipon na maliliit. At pagkatapos mga mare, ayan, hinintay ko lang mga mare na maluto at lumabas yung, yung kanyang aroma. <laughs> Aroma. Hindi ko mare, yung mga, uh, lumabas yung kanyang katas mga mare. Tapos yun, hinintay ko muna na maluto mga mare. And then, linagay ko na yung, ilalagay natin dyan yung sili. Napakaraming sili.
Hey, baby.
No, ma. No, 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 no. Napakaraming sili mga mare. Aw, bago, bago pala natin, natin linagay yung sili mga mare, nag-add muna tayo dyan ng three spoon of sugar para matanggal yung ano, um, lansa-lansa. At the same time, madagdag din siya sa pampalasa para, para ano, sabat dun sa anghang, tsaka sa alat at matamis. Ayan mga mare. Dinamihan ko na pala dyan yung sili mga mare para uh, maanghang na maanghang talaga siya. Ayan. Hintayin lang natin yung maluto mga mare. Simple lang yung mga ingredients nito mare kapag gusto mong magluto. Ayan. Sibuyas, bawang, paminta, tapos magic sarap, yung mga ganun. Tapos, yun, kung gusto mo mag-add ng ampalaya mga mare. At syempre, damihan mo na rin ng sili para mas uh, masarap. And then sugar din, makakaluto ka na ng ano, ng masarap na alamang. Ayan mga mare, nag-add na pala ako dyan ng magic sarap para mas masarap at mas malasa yung ating alamang. And then mga mare, nilagay ko na rin yung napakaraming nating ampalaya mga mare para mas lalong sumarap yung ating alamang. Parang ang dami naman ng, ang dami namang kanin na mauubos nito mga mare. Ayan mga mare, hinintay ko lang na maluto yan mga mare. Ayan. Pagkatapos, ayan, luto na mga mare kong expired. Sobrang sarap na yan. Yan, hinintay ko lang mga mare yung na lumabas yung mantika niya para mas masarap mga mare. Pina, pinatuyo ko lang yung sabaw niya. Tapos lumabas na yung sarili niyang mantika. Ayan mga mare, okay na to. Thank you for watching.